Welcome back to our YouTube channel. So this is me, Floreine, and here again for another vlog. So yan guys, ngayon uuwi na yung kapatid ko and so happy na talaga ako. So yan guys, bibigyan ko siya ng welcome back to our home na mga ganito lang naman. Simple lang siya guys. Di ko naman siya talaga guys pinagplanuhan. And pero ito guys, bibigay ko sa kanya dito. Saka ito guys yung last video ko din na meron din ako niyan. And dalawang ganito. And guys, ayan lang. So yan guys, tatlo pala yung ganito. Let's start. <laughs> So yan guys, let's start na. And kumuha pa ako ng tape. So yan guys, so eto tatlo yung ganito. Let's start na. So, gagawin ko lang guys is ganito. So, siguro magpapatungan lang ako para makita nyo yung ginagawa ko. Please, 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 jump for brown right. Please, please, just for me. So, yan guys, ganito yung ginawa ko. Dali lang. Ganito guys yung ginawa ko. So, kukuha pa ako guys ng isang bond paper. So, yan guys, nandito na yung bond paper. Dali lang, kukunin ko lang. Ay ko! Kunin ko lang guys. So, nandito nga pala yung bond paper. Eto. So, ayan guys, titapan ko na lang siya para, ayan. So, makikita nyo na naman guys yung result. So, ayan. Makikita nyo na naman guys kung ano yung result na ginawa ko. So, fast forward, go.
So, ayan guys. So, yung si Ake and si Lola po ya, and kasi nasa labas na sila guys. So, iniintay na nila si Mami and ayan. Ako naman guys, todo nag-ready na talaga ako nung nalaman ko talaga. And ngayon lang talaga ako guys nakapag ano, and sorry kung malilate tong gift ko, pero okay lang naman kasi magbibigay ko din naman. Pa-welcome back naman natin kay Akina. Welcome back sa iyo, Akina, and makakasama na natin siya guys sa mga videos ko. I-upload and makikita niyo na siya guys. Yan guys, medyo hindi pa nga okay itong ginawa ko kasi nagkasira pa nga. So, titapan ko pa sa likod. Kasi guys, hindi talaga ako marunong ng dalawahan. Ginagawa ko naman talaga guys yung best ko para maano ko talaga. Yan guys, hindi na mababa sa baba. So, ito namang isa is lalagay ko.
So, yan guys, ito yung bibigay ko sa kapatid ko. So, yan guys, matibay na siya. Ano sa loob guys. So, dalawang bond paper yung ginamit ko dito. So, ayan guys, pa-welcome back ko sa kapatid ko. And comment kayo guys sa comment section, #WelcomeBackAkina. So, yan guys. Thank you nga pala guys. Kasi, kung hindi dahil sa inyo guys, wala ako dito sa kinatatayuan ko bilang maging isang YouTuber. So, maraming salamat po sa sobrang suporta po sa akin. Yan. So, ito guys, yung gift ko sa kapatid ko. And natatanggal siya guys. Kaya ito na guys yung last tape ko. Baka kasi maubos na yung tape. <laughs> Eh, mapagalitan ako. So, ayan. So, sana Akina, maging okay ka palagi. And lahat po ng mga nanonood sa akin, please, keep safe po tayo. So, yan guys. So, ito na. And pupunta na ako and lalabas na ako. Tayo natin yung reaction ng mga reaction ko. So, ako na lang guys magbibideo niyan. And syempre, ako lang naman guys yung mag-isa. Tapos, isa lang guys yung cellphone ko. Isa lang yung editing ko. So, yun. Paano naman sa life ko? Kasi kaya ako guys, wala na akong mga photos. Kasi dinelete ko lahat. Para lang guys sa inyo. Okay lang yan. So, I hope you guys enjoy this video talaga. Kasi talaga guys, naghihirap ako mag-upload ng isang videos na mag-editing pa ako. Minsan nga guys, yung sa plaza ko, is hindi ko guys, okay, is hindi ko guys na-editing. But okay lang yun guys. So, I hope you guys enjoy this video. Tara na, pasok, punta na tayo sa labas. Sa labas. Ready na. Sinanay, sa labas na. Vlog ko. Ito na, welcome back kay Kina. Basta, ito yung sticker. Welcome back natin. Tayo na guys, so lalabas na ako and papakita ko na lang sa inyo guys yung mangyayari na clip. Let's go! So ayan guys, sa pasensya na ako madilim. So go po ako guys dito sa aming tricycle. So ayan guys, pupunta na guys sila and bibigyan ko na lang sa inyo guys yung mga clips. Pasensya na guys kasi hindi ko na medyo mabibidyohan siguro. Kasi nga diba mag kami. Kasi na-miss for one day. So ayan guys, ito yung aking gift and medyo malabo guys kasi wala ditong ilaw. So yan guys, may flashlight na ako. Let's go.
Nandito na yung ambulansya. Oh my gosh. Nandito na guys yung ambulansya.
Mamaya mo na ibibigay pagbaba sa atin. Sasalubong mo ba eh?
Oo, hindi, maghahay lang ako.
Ambulansya na yan,
Oh my gosh. Yan na guys, so may ambulansya.
Mamaya na iyan.
Oo, mamaya ko ibibigay. Mamaya ko guys. Tago ka guys sa likod ko. Sige na ako. Makikita ko. Hello!
Hi!
Hello!
Oh! Oh!
Hello, Kina!
Eh, kami nakakasingit at ambulansya. Baka mga 10 meron pa. O mga 9, 10.
Ah, sige, mami, naka-flashlight ako. Oh, sa pagdaan niyo po. Thank you! Yay!
Birthday!
Birthday ba? Kina! Welcome back! <laughs> Buksan mo to mamaya, ha? So, iyan guys. I'm so happy na nakauwi na si Kina. And hanggang dito na lang guys. Comment kayo ng #WelcomeBack, Kina. So, thank you guys.